Sige, patingin. Oo, malaki pa sa plato ah. Grabe, sobrang laki oh.
Eh, bossing, oh.
Pwede patingin muna dyan ng isang sigaw.
Open eh. Wow! Mas, mas painitin ko pa to, bossing eh.
Sige, sige, paano, paano? Oo!
Bossing, di ba?
Oh, grabe! Oo, grabe yun.
Tatlong superhero ang nagtulong-tulong sa sobrang laki ng pork chop na to. At naniniwala ba kayo na for only one hundred ninety pesos lang ay may gantong kalaking pork chop ka na na may kasamang two cups ng chow pan? Tapos naka-unlimited gravy ka pa dyan. Ang malupit pa dito ay si Incredible Hulk ang magluluto ng pagkain mo na may kasamang kaldag bago iserve sa inyo.
Wow!
Uy, Incredible Hulk, bakit ka naman nagagalit?
Bossing! Ba't nandito ka, bossing? Nakita mo, nagcha-chowpan si Incredible Hulk, bossing eh.
Grabe, ano ba yung niluluto mo dyan, ano, Incredible Hulk?
Bossing, chowpan Incredible Hulk.
Chow Pan, Incredible Hulk.
Oh, bossing. Kapartner ko dito, Avengers, bossing.
Avengers, nasa, nasa.
Ayan, bossing, oh, kita mo naman, di ba?
Oh, grabe, ano yun? Sino kalaban nun?
Si Ultraman, bossing.
Si Ultraman.
Naligaw sa amin, naligaw.
Ayun, oh. Bossing, grabe, parang napakabisa ng chow pan mo dito, ah.
Bossing, alam mo ha, mal mas malupit yan, bossing. Meron tayo ditong, ano, bossing, pork chop ng Incredible Hulk.
Pork chop, napakalaki. Eh, ba't mo naman kinakamay?
Ah, bossing, rereklamo ka pa, bossing, for as low as one hundred ninety pesos, eh, meron ka ng ganyan, superhero pa makikita mo.
one hundred ninety, ganun kalaki?
Ganyan kalaki, bossing, di ba? Halos isang kawali.
Grabe, <laughs> napakalaki naman.
Ayan, bossing, oh.
Baka pang vlogger lang yan.
Bossing, hindi pang vlogger yan. Ganyan talaga serving dito, bossing.
Kahit hindi vlogger.
Kahit hindi vlogger, bossing.
Kahit contractor.
Kahit contractor, tingnan mo, bossing, oh. Di ba?
Oh.
Kaya ako nandito kasi pangarap ko din maging contractor, bossing.
Aray ko.
Mm.
Bakit mahina na ba kitaan sa pag, ano, sa pagpupos sa superhero?
Bossing, tawag dito mahina na buto-buto ni Incredible Hulk.
Parang ano nga, eh, no, bossing, no?
Bossing, oh, tingnan mo, oh.
Oh, grabe.
Di ba? Na, na.
Parang ano, parang gusto mo na lang ata maging contractor. Incredible Hulk, ha?
Oh, bossing, wait lang, bossing. Oy, mamaya kayo mag-away, kunan niyo ako itlog.
<laughs> Yung wala, ibig sabihin, assistant mo lang yan mga yan.
Labor ko yan, bossing.
Ay, nako, grabe.
Oo.
Napaka-special pala talaga ng chowpan mo dito.
Talaga, bossing. Ngayon yung mga inuutusan ko dito, bossing.
By the way, magkano nga pala yung chowpan mo dyan, bossing?
Bossing, for as low as fifty pesos lang yan, bossing.
May ganyang kasarap na chowpan ka na.
May ganyan ka ng kasarap.
So, superhero pa magluluto.
Tapos, superhero pa nagluto. Tapos, ang maganda dito, bossing, ang nilalagay namin itlog dito, siguradong kaliwat kanan.
Kaliwat sigurado ka dyan, ha?
Oh, bossing.
Pwedeng mamili na pares kanan.
Pwede, bossing.
Ayun, pwede naman pala eh. Mas gusto ko kasi pares kanan eh.
Parehas kanan.
<laughs> Ayun, oh. Pwede patingin na umapoy?
Ayan, bossing, ha. Mapay, bossing, wala na. Pero mekos-mekos.
Ah, mekos-mekos, oh, grabe, oh.
Bossing, mekos-mekos yan, ha. Ah, bossing.
Ba ayan, oh.
Kaya, si Spider-Man pa mag-aabot sa'yo dito, boss.
Magkano yung ganyan, Incredible Hulk?
Bossing, fifty pesos lang tong chow pan rice natin, bossing.
fifty pesos, ganang karami.
Ganyan karami.
Grabe naman yun, oh.
Yan, bossing, ha. Walang vlogger.
Ganyan karami talaga yun.
Oh, bossing, walang vlogger-vlogger.
Oh, pagkasama tong gantong kalaking Pork chop mo, bossing.
Bossing, one hundred ninety pesos, bossing.
Grabe naman yan. Pork chop ng ano ba yan?
Pork chop, pork, pork chop ni Hulk. Tingnan mo naman, oh.
Pork chop ni Hulk. Grabe, pwede pakitingin gano'ng kalaki?
Bossing, nakikita mo itong chow pan tsaka plato.
Oh. Sige, sige, patingin. Oo, malaki pa sa plato ha. Pwede pakitingin, bossing.
Diba, bossing? Ganyan,
Grabe to.
ganyan ang serving.
Ito, one ninety lang to.
one ninety lang yan, bossing.
O sige, sa mga gusto mag-food trip nito, kung talagang one ninety lang to, saan nila kayo matatagpuan at anong oras?
Bossing, located tayo dito sa Barangay Santa Clara. Dito lang yan sa General Trias. Tabi tayo ng Maunlad Hardware at tapat tayo ng Honda.
Pahawak muna, napapaso na ako.
Ayan na, mainit, mainit pala, bossing.
<laughs> Mainit, mainit.
Ayan, bossing.
Grabe, sobrang laki oh.
Oh.
Pwede patingin muna kayo ng isang sigaw.
Open eh. Wow!
Wow! <laughs> Oo, kumakaldag. Isa pang kaldag pa.
Bossing.
Incredible Hulk.
Bossing.
Oo, mm, mm.
Bossing, ganun ko special.
Anong oras kayo open dito?
Open kami dito twenty-four seven.
twenty-four seven.
Simula Monday to Monday.
Monday to Monday, ha?
Oh, bossing.
Ikaw, wala ka na dito. <laughs>
Palagi ako <laughs> nandito, bossing. Wag. Gusto mo, boss, mas painitin ko pa to, bossing eh.
Oo. Sige, sige, paano, paano? Oo!
Bossing, di ba?
Oh, grabe! Sumasayaw na pala sa Incredible Hulk ngayon.
Umiinit. Init ba, bossing?
Tama na yan, tama na yan, tama na yan.
Tama na, bossing.
Tikman ko na to, ha?
Sige, bossing.
Grabe! <laughs> Grabe mga insan, eto na ata yung pinakamalaking pork chop na lalabas dito sa video ko. Ayan, halos hindi na ako magkasya sa screen, no? Dito nga lang to sa Pares ni Big, sa may Barangay Santa Clara, General Trias, Cavite, sa tabi ng Maunlad Hardware, sa tapat ng Honda. one hundred ninety pesos lang to. May gantong kalaking pork chop ka na, tapos may gantong karaming chow pan. So tara, tikman na natin to. Unlimited sauce to, pero syempre gravy lang yung kinuha ko. So tara, buhusan natin, oh. Oo, grabe yun. Sheesh! Kagatin natin, napakalaki nito. Mmm. Ang sarap ng gravy, ah. Ito pa. Ayun, oh. Wow. one hundred ninety. May ganito karaming chopan ka, ganito kalaking pork chop. Panalo ka na dyan. Suwabe. Ang malupit pa dito, si Incredible Hulk ang magluluto sa'yo.
Kakaldagan ka.
Ayun, oh. Si Incredible ang magluluto, may libreng kaldag pa. Sarap. Mm. Yung chopan dito, rice pa lang ulam na. Suwabe. Tignan mo naman ang chicken. Parang chicken ng ostrich. Ang laki. Mm. Wow. Mm. Sobrang laki.
Suwabe.
Yan, ganyan talaga serving dito, bossing.
Kahit hindi vlogger.
Kahit hindi vlogger, bossing.
Kahit contractor.
Kahit contractor, tingnan mo, bossing, oh. 'Di ba? Kaya ako nandito kasi pangarap ko din maging contractor, bossing.
Aray ko.
Mm.
Bakit mahina na ba kitaan sa pag, ano, sa pagpupost sa superhero?
Bossing, tawag dito mahina na buto-buto ni Incredible Hulk.
Parang ano nga, no, bossing, no?
Bossing, oh, tingnan mo, oh.
Oh, grabe.
Di ba? Na, na.
Parang ano, parang gusto mo na lang ata maging contractor. Incredible Hulk, ha?
Oh, bossing, wait lang, bossing. Oy, mamaya kayo mag-away, kunan niyo ako itlog.
<laughs> Yung wala, ibig sabihin, assistant mo lang yung mga yan.
Labor ko yan, bossing.
Ay, nako, grabe.
Oo.
Napaka-special pala talaga ng chopan mo dito.
Talaga, bossing. Ngayon yung mga inuutusan ko dito, bossing.
By the way, magkano nga pala yung chopan mo dyan, bossing?
Bossing, for as low as fifty pesos lang yan, bossing.
May ganyang kasarap na chopan ka na.
May ganyan ka ng kasarap.
So, superhero pa magluluto.
Tapos, superhero pa nagluto. Tapos, ang maganda dito, bossing, ang nilalagay namin itlog dito, siguradong kaliwat kanan.
Kaliwat sigurado ka dyan, ha?
Oh, bossing.
Pwedeng mamili na pares kanan.
Pwede, bossing.
Ayun, pwede naman pala eh. Mas gusto ko kasi pares kanan eh.
Parehas kanan.
<laughs> Ayun, no? Pwede patingin na umapoy?
Ayan, bossing, ha. Mapay, bossing, wala na. Pero mekos-mekos.
Ah, mekos-mekos, oh, grabe, oh.
Bossing, mekos-mekos yan, ha.
Ba ayan, oh.
Bossing. Kaya, si Spider-Man pa mag-aabot sa'yo dito, boss.
Magkano yung ganyan, Incredible Hulk?
Bossing, fifty pesos lang tong chow pan rice natin, bossing.
fifty pesos, ganang karami.
Ganyan karami.
Grabe naman yun, oh.
Yan, bossing, ha. Walang vlogger.
Ganyan katami talaga yun.
Oh, bossing, walang vlogger-vlogger.
Oh, pagkasama tong gantong kalaking pork chop mo, bossing.
Bossing, one hundred ninety pesos, bossing.
Grabe naman yan, pork chop ng ano ba yan?
Pork chop. Pork, pork chop ni Hulk. Tingnan mo naman, oh.
Pork chop ni Ho. Grabe, pwede pa kita yung ganong kalaki?
Bossing, nakikita mo tong chow pan tsaka plato.
Oh, sige, sige, patingin. Oo, malaki pa sa plato, ha. Pwede pa kita yan, bossing.
Diba, bossing? Ganyan.
Grabe to.
Ganyan ang serving.
Ito, one ninety lang to.
one ninety lang yan, bossing.
O sige, sa mga gusto mag-food trip nito, kung talagang one ninety lang to, saan nila kayo matatagpuan at anong oras?
Bossing, located tayo dito sa Barangay Santa Clara. Dito lang yan sa General Trias. Tabi tayo ng Maunlad Hardware at tapat tayo ng Honda.
Pahawak muna, napapaso na ako.
Ayan na, mainit, mainit pala, bossing.
<laughs> Mainit, mainit.
Ayan, bossing.
Grabe, sobrang laki, oh.
Oh.
Pwede patingin muna kayo dyan ng isang sigaw.
Open. Wow!
Wow! <laughs>